Panahon na ng tag-init sa isang kagubatan at natuyo ang ilog. Mayroong maraming hayop na nakatira dito at isa ay isang elepante. Araw-araw, nakikita niyang namamatay ang ibang hayop dahil sa kawalan ng tubig at siya ay natakot para sa sarili niyang buhay. Nalaman ng hari ng mga elepante na kailangan niya mag-isip ng solusyon para sa problema na ito. Kung hindi, lahat ng elepante ay mamamatay isa-isa. Para makapag-isip ng ideya, tinipon niya ang lahat ng elepante para mag-usap. Kung hindi tayo lilipat sa lugar na may tubig, ito ay magiging panganib para sa atin. Magkakaroon ng pagkakataon na manganganib ang buhay nating lahat. Tubig? May alam akong lugar kung saan mayroon ito, ngunit kailangan natin maglakbay ng malayo. Talaga? Kung ganoon man, lahat tayo ay pumunta sa lugar na iyon. Sumang-ayon lahat ng elepante at nagsimula na maglakbay. Pagkatapos maglakad ng napakahabang oras, nakita ng mga nauuhaw na elepante ang ilog sa distansya at nagsimulang tumakbo papunta rito. Habang tumatakbo, natapakan ng mga elepante ang tirahan ng mga daga sa kanilang pagmamadali. Nagtipon-tipon ang mga daga para pag-usapan ito. Puntahan natin ang mga elepante at makiusap na wag nilang piliin ang daanan kung saan tayo nakatira. Sa halip ay gumamit ng ibang daanan para maabutan ang ilog. Pinuntahan lahat ng mga daga ang mga elepante at pinakiusapan na kausapin ang hari ng mga elepante. Anong kailangan mo sa akin? O hari, matagal na kami nakatira malapit sa ilog. Subalit, kapag tumatakbo ang mga elepante sa daanan na ito, nasisira nila ang aming tirahan. Nawala na sa amin ang kalahati nito. Nakikiusap kami na iyong tulungan. Pakiusapan mo silang gumamit ng ibang daanan. Sige. Kakausapin ko ang aking mga kawan. Umalis ang mga daga. Aking mga kawan, ang daanan papunta sa ilog kung saan tayo umiinom ng tubig ay mayroong tirahan ng mga daga roon. Noong tayo ay tumakbo, tila nasira natin ang kalahati nito. Kaya simula ngayon, gagamit tayo ng ibang daanan. O hari, kinausap mo ang isang napakaliit na hayop na ito. Hindi mo kailangan bigyan sila ng kahalagahan. Hindi kami sumasang-ayon dito. Pag dumating ang panahon, baka kailanganin natin ang kanilang tulong. Simula bukas, gagamit tayo ng ibang daanan. Inutos ito ng hari sa kanyang mga kawan at umalis. Ginawa ng mga elepante ang sinabi ng kanilang hari at sa susunod na araw, pinili nila ang ibang daanan. Araw-araw, Umiinom sila sa ilog, naglaro at nagsaya. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito nagtagal. Isang araw, habang ang mga elepante ay naglalaro sa ilog, nakita sila ng ilang mga mangangaso. Gusto nilang dakipin ang mga elepante. Kinabukasan, katulad ng dati, papunta ang mga elepante sa ilog nang biglang nadakip ang ibang mga elepante sa bitag na inihanda ng mga mangangaso. Kasama rito ang hari ng mga elepante. Tumakbo kayo at puntahan ninyo ang mga daga at sabihin ninyo ang sitwasyon namin ngayon. Pakiusapan ninyo na pumunta sila dito at tulungan kami bago bumalik ang mga mangangaso dito. Nagmadali na puntahan ng mga elepante ang mga daga at sinabi sa kanila ang nangyari. Narinig nila ang nangyari, umupo sila sa taas ng elepante at bumalik. Agad-agad sinimulang kagatin ng mga daga ang mga tali sa bitag at nakawala ang mga elepante. Noong nakawala na, tinignan ng hari ang elepante na minaliit ang mga daga. Humingi ka ng tawad sa mga daga. Galit na sinabi ng mga hari ng elepante at nagpasalamat ito sa mga daga. Napagtanto ng ibang elepante na kahit gaano kaliit, hindi natin dapat maliitin kung sino man para sa kanilang mga kakayahan at itsura. Humingi siya ng tawad at lahat sila ay namuhay ng masaya sa tabi ng ilog. Isang araw sa isang gubat na malayo sa nayon ay nakatira ang isang matapat na magtotrosong nagngangalang Oliver. Siya ay nakatira sa isang maliit na bahay at nagsisikap na magtrabaho araw-araw. Ngunit kahit anong pagsisikap niya ay hindi siya nagkaroon ng sapat na pagkain at nananatiling mahirap. Isang araw, si Oliver ay lumabas upang maghanap ng trosong maaaring putulin sa malayong lugar. Siya ay nakapaglakad na ng malayong distansya at naghanap ng magandang klaseng ng puno na puputulin. Nang nahanap niya ang perpektong puno, sinimulan na niya ang pagputol nito. Lumipas ang oras, habang ito ay kanyang pinuputol, ang palakol na kanyang hawak ay nadulas sa kanyang kamay at nahulog ito sa ilog. Nakita ito ng magtotroso at nagsimulang umiyak.
Ang palakol na yan lang ang meron ako. Pati ito ay nawala ko pa. Paano na ako kikita ng pera?
Habang siya ay umiyak, nakarinig siya ng tunog sa malapit.
Siya ay tumingin sa paligid at nakakita ng Diyosang lumabas mula sa ilog. Ako ang Diyosa ng ilog na ito. Habang ako'y natutulog, may palakol na nahulog malapit sa akin. Umakyat ako upang makita kung saan ito nanggaling at nakita kitang umiiyak. Anong nangyari? Pinunasan ng magtotroso ang kanyang mga mata at sinabing,
Diyosa, ang palakol na nahulog sa ilog ay akin. Ako ay mahirap lamang. Nagpuputol ako ng kahoy at binibenta ito upang kumita ng pera. Ngayong nahulog ang palakol ko sa ilog, wala na akong paraan upang makalikom ng pera. Ngunit kung maibabalik mo ang palakol sa akin, ako ay lubos na magpapasalamat sa iyo.
Nung narinig ito ng Diyosa, pumunta siya sa ilalim ng tubig at bumalik na may hawak na malaking palakol na gawa sa ginto. Ibinigay ng Diyosa ang gintong palakol sa nagtotroso, ngunit sinabi nito na hindi sa kanya ang palakol na iyon. Bumalik ang Diyosa sa tubig upang hanapin ang palakol na magtotroso. Ngayon naman ay bumalik na may malaking palakol na gawa sa pilak. Sinabi ng magtotroso na ang pilak na palakol na iyon ay hindi rin sa kanya. At tuluyan nalungkot sa pag-iisip na hindi na niya makukuha ang palakol niya. Nakita ng Diyosa kung gaano katapat ang magtotroso na ito. Bumalik siya sa ilalim ng tubig at bumalik na may dalang palakol na gawa sa bakal. Nang makita ito ng magtotroso, napag-alaman na ito ay sa kanya. Siya ay natuwa ng sobra. Nakuha na niya ang kanyang palakol at pinasalamatan ang Diyosa. Ikinagalak ng Diyosa ang pagiging tapat ng magtotroso at bilang gantimpala ay ibinigay niya rin ang mga palakol na gawa sa pilak at ginto. Kinuha ng magtotroso ang tatlong palakol at masayang bumalik sa kanyang tahanan. Mga bata, lagi nating alalahanin na maging matapat sa ating mga ginagawa. Noong unang panahon, sa isang nayon, may isang kaserong nagngangalang James at isa siyang disiplinadong tao. Maaga pa lamang, sa pagtilaok ng manok ay gigising na siya. Gigisingin ang kanyang mga alalay at sila'y pagtatrabahuin sa bukid. Si Dan at si Jack ay bagong kasama ng kasero sa trabaho. Ngunit sila ay napakatamad at hirap na hirap gumising na pumunta sa bukid araw-araw.
Araw-araw, sila ay natutulog malapit sa balon. At isang araw, kinausap ni Dan si Jack.
Nahihirapan na akong gumising ng maaga at pumunta sa bukirin araw-araw.
Sambit nito.
Ganoon din ang nararamdaman ko, Dan. Ngunit ano bang magagawa natin? Pagkatilaok pa lamang ng manok, ang kasero natin ay nagigising at ginigising niya rin tayo.
Palaging binabantayan ng kasero ang dalawang manggagawa. Kalaunan ay napagdesisyon na niya bigyan ng leksyon ang dalawa. Isang araw, habang natutulog ang dalawang lalaki malapit sa balon, mayroon silang narinig na boses mula sa ilalim ng balon.
Jack, gaano ka katagal matutulog? Tumayo ka na riyan at gawin mo nang iyong trabaho.
Narinig ito ni Jack at biglang nagising. Nang tumingin siya sa kanyang tabi ay tulog na tulog si Dan. Inakala niyang nagkaroon lamang siya ng masamang panaginip at muling natulog. Kinabukasan, silang dalawa'y natutulog muli malapit sa balon. Ngayon naman, si Dan ang nakarinig ng parehong boses mula sa balon. Katulad ni Jack, ay siya rin ay biglang nagising. Tumingin si Dan sa paligid at walang nakita kundi si Jack na tulog na tulog sa kanyang tabi.
Baka masamang panaginip lang yun.
Sambit niya sa sarili at saka bumalik sa tulog. Sa susunod na araw, habang sila'y natutulog malapit sa balon, ang dalawa ay nakarinig ng kakilakilabot na tunog. Silang dalawa ay nagising ng sabay, takot na takot, at saka tumingin sa isa't isa.
Narinig mo rin ba ang tunog na yun, Jack? Oo, natakot ako ng sobra. Hindi pala iyon masamang panaginip lang. Ang tunog na iyon ay nanggagaling sa balon na ito. Ako'y aalis na papuntang trabaho. Pwede ka nang sumabay kung gusto mo. Sandali, sasabay ako.
Nung araw na iyon, ang dalawa ay nagtatrabaho ng mabuti sa bukid at sa hapon pagkatapos magtrabaho ay pumupunta sila sa lugar ng kasero upang magtanghalian. Nang ang dalawa ay umupo para sa tanghalian, kitang-kita sa mga mukha nilang sila ay takot at nag-aalala. Napansin ito ng kasero at tinanong kung ano nangyari. Kinuwento ni Dan at Jack ang tungkol sa kakilakilabot na tunog na kanilang naririnig. Pagkatapos nila magkwento ay tumawa ng malakas ang kasero.
Hindi iyon mahika o panaginip. Napansin ko kasi ang katamaran ninyong dalawa at gusto kong turuan kayo ng leksyon. Ako ang umupo sa tabi ng balon at gumawa ng mga nakakatakot na tunog na iyon. Ngayon naiintindihan niyo na, di ba? Simula ngayon, isantabi ninyo ang inyong katamaran at gawin ang inyong trabaho ng maayos.
Simula noon ay hindi na naging tamad sina Dan at Jack. Nagtrabaho sila ng mabuti sa bukirin at namuhay ng matiwasay.